Hello Pilipinas! Hello world sa mga Marites for today's video. Nandito ako sa dagat. Nakita yung lahat na makikita niyo ako may-ari niyan. <laughs> Di ba? Ganyan ako kayaman dito. So, charurot! Mga kamarites, nandito kami nga pala sa dagat kasi nagyaya yung alaga kong buntis na magala-gala daw kami dito. Naisipan niya magala sa gilid ng dagat. Nakita niyo yan, mga kamarites. Ayan, oh, maraming tao dyan. Naliligo yung ibang bata dyan. So kami, nagpunta din kami doon sa dulo kasi ang sarap pakinggan ng ano, ng hampas ng alon. Ang sarap sa tainga, mga kamarites. So, ayan, naglalakad-lakad ako dito. Nandito na nga ako sa tubig, mga kamarites. So, nakikita nyo yan. Ayan, ang ganda ng tubig. Ang sarap maglangoy-langoy da, mga kamarites. Oh, langoy-langoy. <laughs> Masarap maglangoy-langoy da, mga kamarites. Oh, mag-swimming-swimming na parang pato ka dyan sa gitna ng dagat. Na napakasarap ng hampas ng alon na yan.
Eh, hindi,
Ayan, mga kamarites, so doon sa dulo may nakikita kayong ano doon, barko. Ako may-ari niyan. Alam niyo ba kung ano kamanggaranon ako diri sa Kuwait? Ay, tikalon dito, sa Ilonggo, ah. So, ay, mga kamarites, ang ganda ng dagat dito nila sa Kuwait, mga kamarites, ang linis-linis. Tapos ang buhangin dito, maganda rin siya, para siyang buhangin sa Boracay. So, ganun kalinis ang ilang ano dito, ang ilang dagat-dagat, dagat-dagatan. Alam niyo dito, mga kamarites, wag nandun kayo pumunta sa Kiran na pinupuntahan namin dati. Ang dagat doon, hindi katulad nito kasi yung dagat doon, parang ginagawa lang nila tapos idudugtong sa dagat. So ito talaga, totoong dagat talaga itong pinuntahan namin dito, malapit lang to sa bahay. So mga 10 minutes lang siguro, andito na kami dito sa pinuntahan namin na dagat na to, galing sa bahay ng amo ko. So ayun, mga kamarites, so pupunta ako doon sa dulo kasi gusto ko salubungin yung humahampas na alon na yan kasi gusto ko maglangoy-langoy sana. Kaya wala akong ano, dala na damit, kaya ayan, naglalakad-lakad lang ako dito. Nakikita nyo kung gaano kalawak yung ano ng tubig na yan. Ang hubas, ano ba yung hubas sa Tagalog? Hindi ko na mabigkas. Hindi ko alam kung anong Tagalog sa hubas, kunas, o ano ba yan, mga kamarites. Kayo na bahala dyan. Basta ganun na yun. Basta nagagandahan ako talaga ng dagat dito sa ibang bansa. Tingnan nyo yan, oh. Tingnan nyo, para yung langit tumupong na dito sa dagat. O, sa nandito ako sa may bato-bato, Marites. Naglalakad with yellow slipper. Oh, yellow slipper. Then my favorite slipper. Nandito ako sa may bato, Marites. Kasi, alam nyo ba, makuha ako da sang tubig, ibutang ko sa 1 ka litro nga bottle water kay dal-on namon sa balay, ambot ano ina sa alaga ko, ipangwisik-wisik niya kuno sa balay, pangtanggal malas. So, nananiwala ba kayo na ang tubig sa dagat, tanggal malas ba yun sa bahay? Kaya kayo dyan sa Pilipinas, punta kayo ng dagat, kung may malas-malas sa bahay nyo, buhusan nyo ng tubig dagat ang bahay nyo. <laughs> Ganun lang yon. So, alam niyo mga amo ko dito, naniniwala yan sila sa mga kasabihan.
Thank you, mga Marites.
Saka sa mga
See you my next vlog. God bless us all.
Patingin-tingin sa mga albularyo dito, mga Marites. So, ganyan ang pamahiin nila. Pag may magpunta daw sa bahay nila at saka umalis, kailangan nila magsaboy ng tubig dagat.